Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Sa video ito, uh, babahagi ko sa inyo itong gagawin ko dito sa ating Liteace. Magpapalit ako nitong heat insulator dito sa ating engine cover. Makikita nyo yan. Sira na kasi to. Ayan, butas na. two thousand sixteen ko to nabili, hindi ko pa siya napapalitan. Ito kaya lalo nasira. Medyo ayos pa naman siya nung time na yon. Ngayon, kaya lang siya medyo nasira talaga. Kasi nginatngat to ng daga. Ngayon, papalitan natin ito para hindi natin masyado maramdaman o mabawasan man lang yung init ng makina natin. Lalo't ng makina natin ay diesel, mas mainit yung makina niya. Kaya kailangan natin talaga itong palitan. Sa pagtatanggal naman ito, ito may clip lang nito. Ayan, tatanggalin lang natin yan. Tapos meron din dun sa baba. Ayun. Ayan. Bawat gilid lang yan. Tatanggalin, tapos tatanggalin natin to. Ayan. Tanggalin natin siya. So, gagayanin ko na lang din to. Buti medyo buo pa to ng konti yung gilid niya. So ayan, nangatngat ng daga oh. Talagang sira-sira na. Kaya hindi na masyadong protection tayo nito sa init. So ang gagawin natin, gagamitin natin siya yung kanyang hulma. Ayan, gagamitin natin dun sa bago. Titrace lang natin. So ito yung ating ipapalit. Nabili natin siya sa Shopee sa halagang one hundred seventy-five lang. So ito ay ten millimeters yung kapal niya, tapos double foil kabilaan side. Mas mura to kaysa sa hardware. Yan. So ito, gawin ko po muna.
So binalik natin yung luma natin. May part pa naman na medyo ayos pa. Tapos gagawin natin, papatong natin para mas makapal siya. Tutusok lang natin dito. Ayan, tapos meron pa din dito sa ilalim. Ayan. Ayan. Tapos anuhin lang natin siyang ganyan. Ayusin pa natin to. Ayan mga ka-auto, naikabit na natin. Pinalabisan ko lang ng konti. Ayan. Dito okay lang yan. Nasobrahan natin para hindi naman bagting na bagting. So ayan, ayos na to.
A few moments later.
So mga ka-auto, binabaklas natin ngayon itong cover na to kasi lalagyan din natin siya ng natirang heat insulator para mas makabawas siya sa init ng makina natin. Ramdam natin. So ito, hindi ko na bibidyohan to kung paano tanggalin kasi may nauna na akong video kung paano magtanggal nito. Nalagay ko na lang siya dyan sa taas. Kung gusto nyo malaman kung paano magtanggal nito. So ito, baklasin ko po muna. Mga ka-auto, natanggal na natin yung mga tornilyo. Tatanggal na natin tong cover na to. Oh. Ito. Natanggal na natin siya. Ngayon, mas malwa natin malalagyan ng heat insulator sa mga gilid niya. May palabis tayo sa gilid. Kasi ang plano ko, hindi ko na siya tanggalin para itong part na to eh malagyan niya. So kaysa nakapatong lang dito, di nakakapit siya dun para hindi matanggal. So testingin natin kung obra yung ating plano.
Oh, ito mga ka-auto, naikabit na natin yung kanyang cover. So umubra yung ating plano. Ayan. So hanggang dito yung ating heat insulator. So may mga sobra lang ako dito. Tatabasin ko lang to para sumakto. Ayan, pati dun sa kabila. So ayan. Napalitan na natin siya ngayon ng heat insulator. Nalagyan pa natin tong part na to. So update ko kayo kung may pagbabago o nabawasan ga ang mararamdaman nating init ng makina dahil dito sa ating nilagay na heat insulator. So ilalagay ko na lang sa comment section. Kung nagustuhan nyo itong video ito at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakihit nyo naman subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pang ibabahagi mga video sharing tungkol sa ating mga auto. Ayun. Salamat po.